Hi guys! Real talk muna tayo ngayon guys. Dahil hindi pa ako nakakagawa ng content pang reels. Siguro guys, ito masasabi ko sa inyo guys, yung mga naririnig ko na kailangan talaga sa isang content creator ay kailangan makapal talaga ang mukha. Pakapalin talaga natin ang mukha guys, kasi anong silbi ng pagka-monetize natin kung hindi naman tayo kikita dahil sa mga ina-upload natin na hindi naman nagtitrending. Kailangan talaga natin na mag-video tayo na kung anong sa tingin natin magtitrending. Kasi tulad ko ngayon guys, mayroon akong problema financial. May problema talaga ako financial guys. Okay lang sana kung pagkain ang problema, medyo maremedyohan ko naman yung pagkain kasi sanay naman kami na yung kung anong mayroon magtsatsaga kami. Minsan nga nagtsatsaga kami na walang ulam. Okay lang kung pagkain, pwede natin mapagtiyagaan ang pagkain. Pero yung pera talagang ang hirap po talaga kitain. Lalo na sa kagaya ko na ano, wala naman akong stable job at single mother pa. Ito na siguro dahil sa mga nangyari sa buhay ko ngayon na patong-patong ang problemang pinansyal. Ito na siguro ang, teka lang, ayan, naisip ko na. <laughs> Ito na siguro ang paraan para alisin ko na yung hiya-hiya sa sarili ko na pag mag-content ako. Gawin ko na kung ano man yung nararapat. Wala na akong pakialam sa sasabihin ng mga tao, mga sasabihin ng mga kapitbahay, kamag-anak, kamag-anak ng ex mo, kamag-anak ng <laughs> wala na akong pakialam niyan guys. Kahit anong sabihin nila. Basta gagawin ko na lahat ng gusto kong gawin sa content ko. Total, monetize na ako. Bakit hindi ko pa samantalahin? Yung iba nga nangangarap na ma-monetize. Ako naman tong monetize, hindi naman ako gumagawa ng video na ano, kakaiba. Kaya ngayon, dapat samantalahin ko dahil monetize na ako. Ilang buwan na ako monetize guys, pero hindi ko pa nakaranas na magkasahod. Eh, talagang kailangan namin yan guys ng anak ko kasi yung anak ko nag-aaral.
Hirap na rin ako magpaaral, guys, kasi may utang pa ako sa ano, tuition fee niya. Yun na nga, nabanggit ko na. Financial talaga ang problema ko ngayon. Kaya hindi ko alam kung anong gagawin ko. Naawa talaga ako sa mga anak ko, guys, kasi yung mga gusto nila hindi ko nabibili. Tulad ng damit, yung mga pagkain, gusto na alam ko gusto nila yung pagkain nilang na yan. Hindi lang nila sinasabi sa akin kasi siguro ayaw niya ma-stress ako, ayaw nilang mag-isip ako kung saan ako kukuha. Pagdating sa mga kailangan nila sa sarili, damit at kung ano-ano. Siyempre, binata ng mga anak ko. Kaya normal lang yun na ganon sila. Kaya naawa na ako sa mga anak ko, guys. Pati yung isa kong anak na nag-aral sa grade 12. Gusto ko, ano, stress na rin kasi hindi ko pa nabayaran tuition fee. Kaya sabi ko sa mga anak ko, ito na siguro ang panahon na, anong tawag doon, yung parang, ano, ito yung may plano ang tadhana na bakit nangyari sa amin to, para siguro lumakas ang loob ko na gawin ang gusto ko na dati parang ayaw ko, yung parang di ko kaya ganon. O, kasi wala naman talaga, lahat ng video ko, alam ko naman walang magti-trending eh. Oo. Sa mga video ko na kain-kain, kung ano-ano dyan. Eh, buti kung artista tayo na kahit kakain ka lang, marami ng viewers. Kaya ngayon guys, kung may makita man kayong kakaiba sa video ko, alam niyo na yun. Mahigpit na ang pangailangan ko. <laughs> Mahigpit na ang pangailangan ko talaga yan kasi grabe na talagang ano, dami naming ano problema ngayon, lalo na nag-aral ng anak ko. Kaya ganun lang guys. Bahala na kayo guys. I-bash niyo ako, okay lang. I-bash niyo ako guys. Kaya sana lahat tayo matuto ng magpakapal ng mukha para tayo'y mabago ang buhay. Kaya nga tayo pumasok ng content creator eh, para kumita. Hindi para magpa-display lang. Kaya gano'n na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.